Pinangangambahan naman ngayon ng Philippine Coast Guard o PCG ang posibleng oil spill mula sa MT Terra Nova. Maaari kasing makapinsala ito sa kalikasan katulad ng nangyari sa Oriental Mindoro noong nakaraang taon. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Natagpuan na ng Philippine Coast Guard ang MT Terra Nova, ang lumubog na marine tanker na may lulang higit 1 milyong litrong industrial fuel o langis. Nasa 34 na metro ang lalim, higit 3 nautical miles mula Limay, Bataan. Naglalabas ngayon ng oil slick o manipis na langis mula sa makina ng barko. Hindi ito ikinababahala ng PCG. Mas pinangangambahan ng ahensya ang posibleng oil spill o pagbulwak ng 1,400,000 litro ng langis mula sa tangke ng barko na maaring makasira sa kalikasan. Higit na mas marami kasi ang karga ng MT Terra Nova kumpara sa 800,000 litro ng langis na kumalat mula sa MT Princess Empress at nakapinsala sa mga coastal community sa Oriental Mindoro nakaraang taon.
We're racing against time na masiphon natin yung langis para ma-avoid natin yung environmental catastrophe.
Posibleng kumalat ang langis sa coastal community ng Metro Manila, Cavite, Bulacan at Pampanga sa bahagi ng Manila Bay. Naglagay na ng mga oil dispersant, boom at floating barrier ang PCG para abatan ang posibleng oil spill. Nakaantabay na rin ang tatlong malalaking barko ng Pilipinas para tumulong. Nakipagpulong ang PCG sa operator ng MT Terra Nova para talakayin ang agarang pagsipsip ng langis. Aabot sa 7 araw ang pagkolekta ng langis.
Kung maganda yung panahon, nakaready na yung mga divers para makita natin kung nasaan posisyon yung barko, kung nakatagilid, nakatayo o nakataob. Kasi it would matter a lot pag alam natin dun sa operations ng siphoning.
Ikinakasa na ang joint investigation ng Marina at PCG sa insidente.
Titingnan natin kung may mga protocol na na-violate at mayroong mga decision making na hindi tama. Kailangan pa rin natin i-check yung mga documents.
Sa impormasyong nakalap ng PCG, walang warning advisory nang tumulak ang barko mula Bataan pa Iloilo. Pero sinalubong ng masamang panahon sa bahagi ng Nasugbu, Batangas at nasiraan ito. Sinubukan pang magpasaklolo sa isa pang barko pero naputol ang tali kaya nawala ng kontrol ang cargo tank at tuluyang lumubog. Na-rescue ang 16 na tripulante ng oil tanker habang isa ang namatay. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.